Sundalo, eh, ginagawang basurero. May approval yan ni Bongbong at ni Tambi.
Siya si Orly Guteza, 47 anyos, dating miyembro ng Philippine Marines. Siya ay lumapit nitong Miyerkules kay Senator Rodante Marcoleta at naghayag ng kahandaang magsiwalat ng kanyang nalalaman. Sa kanyang testimonya sa Blue Ribbon Committee, December 5 noong nakaraang taon nang ma-hire siya bilang security consultant ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ang toka niya, mag-deliver ng basura.
Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera.
Ayun, yun. <laughs> Pambihira. Yan ang gusto kong basura. <laughs> Yung maleta na puno ng pera. Totoo yung kasabihan, may pera sa basura. Intindi nitong mga to. Male-maleta na pera, pambihira, tigi 1,000. Hindi ko pa na-try yun kahit tigi 100 na. Pupunuin mo yung maleta <laughs> ng pera. Grabe, no? Parang pagtitingnan, hindi talaga mahirap ang Pilipinas. Mayaman ang Pilipinas. Yun nga lang, ninanakaw.
Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
Isang maleta, 48 million. Di pa ako nakakakita niyan. Sana makakita, oy. Zaldy Co, Tambi, balato naman. <laughs> Hindi, joke lang. Sa inyo na yan. Di ko, ay, ayoko ng perang galing sa nakaw. <laughs> Ay, nako, pambira. Oh. Hindi ko ma-imagine. Ang laki ng problema ng Pilipinas. Kaya nga naman, nagiging sarswela tawag nila dito sa hearing. Sarswela. Isipin mo, lahat na ng pangalan lumalabas. Wala pa si Bongbong. <laughs> Konektado to.
Ang nabanggit niyang address ay bahay umano ni Congressman Co. Bukod pa ito sa Horizon Residences sa Bonifacio Global City. Pinangalanan din ni Guteza sina John Paul Estrada at Mark Tecsay na mga executive assistant umano ng kongresista na nakatoka namang tumanggap ng mga basura. May isa anyang pagkakataon na may kinuha silang male-maletang pera mula sa Pasig.
Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List.
Nako, patay ka. <laughs> Eric, Erwin Tulfo.
Yung partido mo, yung party list mo, anong pangalan ng party list niya? Oh, kaya sarap diinan nito.
Eric Yap ng ACT-CIS Party List.
Oh, ACT-CIS Party List, Eric Yap, Eric Yap. Lista na nga natin. Eric Yap, yari ka. Ang linis mo. De, alam naman natin eh, di ba? Ako, wag na tayo magbiroan. Eh, si kasama ni Tambi yan si ano, Erwin Tulfo, di ba? Nag-iikot sila, meron silang nire-raid na nag-iimbak daw ng bigas. Oh, di ba? Kasama yan si Tambi. Naku, magkasama yan. Oh, kaya pala ang ingay-ingay nitong si Erwin, eh may pinoprotek. Huwag mong sabihin na hindi mo prinotektahan yan. Huwag mong sabihin hindi ka nakinabang dyan. Party list mo yan. Oh. Ngayon, kung hindi ka nakinabang dyan, i-deny mo. Magkaroon ka ng statement. Di ba? Patunayan mo, pero imposible. Ako, hindi ako maniniwala. Kayo ba maniniwala? Naku, Erwin Tulfo. Erwin Tulfo, ha? Party list mo ba yan? Oh. At si Eric Yap, kailangan namin madinig ang iyong pagtanggi o pagsang-ayon. Patunayan mo. Dawit ka rito, pambihira. Kaya pala.
46 na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6.
46 na maleta. Eh, nangangahulugan daw eh, na isang maleta nasa 48 million. Wow! Matlupit!
Ang nasabing mali-maletang basura, inilipat anya nila sa bahay ng kongresista sa BGC Taguig bago i-deliver sa ibang bahay. Dito na idinawit ni Guteza si dating Speaker Martin Romualdez bilang isa sa mga nakikinabang umano sa mga kickback mula sa maanomalyang flood control projects.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence.
Naku, karamihan pala napupunta sa'yo, Tambi. Kaya pinagpilitan nyo. Ito na, nabubuo na kwento. Kaya pinagpilitan ninyo patanggal si Marcoleta as Blue Ribbon chairman. Ano ang paraan na ginawa?
Pinatanggal si Chiz Escudero. Okay? Na Senate President. Definitely, pag tinanggal mong yung Senate President, eh alam mo naman to si Toto, si Tuta, Tuta nga eh. Papalitan niya yung Blue Ribbon Chairman. Di ba? Kasi alam nila, hindi nila hawak sa leeg si Marcoleta. Eh kay Marcoleta to lumapit tong testigo na ito. Naku, nagkaloko-loko na. Yan yung iniiwasang mabanggit si Tambi. Naku, patay tayo dyan. Ha? Ah, ngayon, nabubuo na. Talagang si Tito Sotto, si Lacson, tapos si itong triangle offense, itong si Tulfo, si Erwin Tulfo, eh may sabit din. Alam nyo mga kababayan, ito sa tingin ko rito eh, dalawa lang. Sobrang malawakan itong korupsyon na ito. Ang lawak nito. Hindi lang po si Tambi rito. Hindi lang si Zaldy rito. Maraming dinaanan. Okay? Sa lawak nito, ang hirap gibain. Bakit? Dahil nga maraming dinaanan. So, dalawa lang ang posibilidad kaya tayo nahihirapan ngayon. At bakit maraming hawak sa lieg si Tambi? Una, maraming pera. So, alokin ka lang niya ng kalahating bilyon, solve-solve ka na. May pantakbo ka na sa susunod na eleksyon. Kaya posible na may mga hawak siya dyan sa Blue Ribbon o sa Senate. Pera po yan. Apakalaki niyan. Buhay na pamilya mo kahit mag-resign ka na as politiko. Pero pangalawa, maraming madumi. Maraming may bahid dito. Oh, eto na, yung CIS, itong kay Erwin, di ba? Posibleng dawit din dito si Erwin. Hindi rin natin alam, baka sa susunod na mga araw, dawit din dito si Tuta. Kasi si Tito Sotto, hindi mo talaga maintindihan. Parang biglang naging tuta ni Tambi. There is something fishy. Hindi nyo ba naiisip yun? Si Ping, there is something fishy. Ano kaya yun? May natanggap, may kasunduan, o madumi rin? Sabi ko nga, ang lawak nitong korupsyon na ito. Ang daming nagkaroon. Ang problema nila, ha, si Marcoleta, malinis.
Pag ang kalaban mo malinis, hindi titigil yan. Hindi madaling takutin. Tingnan mo yung mga Villar, tumahimik eh. Di ba? Lumipat nga sa kampo nila Lacson eh, di ba? Ang dali magpatahimik kasi kung meron posibleng dinaanan ka rin ng korupsyon. Although hindi nasa iyo yung bulto, hindi nasa iyo yung bagyo, pero naambunan ka rin. Kaya minsan naiisip ko, halimbawa lang, kunwari lang, wala akong planong tumakbo ha, naisip ko lang, paano kung tumakbo kaya ako? Pambihira. Papatayin siguro ako. <laughs> Kaya sabi ko, wag na akong tatakbo. Kasi definitely, ito hindi po sa nagmamalinis. Hindi po ako mangungurap. Hindi talaga ako mangungurap. At magsasalita at magsasalita ako. Ang problema, talagang yayariin ka. Kasi pagka hindi ka nangurap, ikaw ang naiiba. Minamataan ka naman ng mga yan. Pag minamataan ka niyan, eto posibleng magsasalita to. Kasi hindi dumaan sa kanya yung korupsyon eh. Wala tayong bala sa kanya. So, delikado buhay mo dyan. Ganyan po ang ano dyan. Eh, kaya nga, ang sabi ko dito, hindi nyo ba napapansin ang daming tahimik? Hindi dahil sa nabayaran. Ako, naniniwala ako, madumi. Meron silang kinakatakot na pag sila ay nagsalita, ibabalik sa kanila. Eh, madadamay sila.
Floor sa Horizon Residence.
Sa pagtatanong ni Marcoleta, isiniwalat din ng dating sundalo na bukod sa bahay ng dating House Speaker sa BGC, nakapag-deliver din sila ng kickback sa kanyang bahay sa Narra Street, Forbes Park at sa Aguado Street sa loob ng Malacañang Complex.
Maraming pagkakataon nag-deliver kami.
Ayun, sa Malacañang pa! <laughs> Sa Malacañang pa. Hindi lang sa isang bahay ni, kasi napaka-importante nito ha. Hindi lang doon, mamaya i-discuss ko kung bakit, i-connect natin. Hindi lang doon sa isang bahay nag-deliver dyan sa McKinley. Yan sa McKinley, dyan yan yung dulo ng BGC. Oh. Yung McKinley, hindi lang dyan naka-deliver. Nakapag-deliver din sa Forbes Park at doon sa isa pang bahay. So maraming pinag-deliveran itong sundalo na ito, itong marine na to. Oh. I-connect natin yan mamaya.
Pero hindi na raw niya matukoy kung sino ang tumatanggap para kay Romualdez dahil ang mga staff na raw ni Congressman Co ang nakikipag-usap at tanging seguridad ang kanyang trabaho. Nabanggit naman ang pangalan ng isang Michael Yang na dating may-ari ng bahay sa Narra Street sa Forbes Park kung saan sila nakapag-deliver ng kickback para kay Romualdez. Umabot anya sa 3 beses kada linggo kung mag-deliver sila sa Forbes Park. Humigit kumulang 90 mga sundalo at pulis din niya ang security detail ni Zaldy Co.
Pambihira. Nakakalula. Ay, pengi naman ng security, pabalato.
Marami kaming basura dito eh, pero hindi yung basura ng pera, basura talaga. Total, ginagawa nyo lang naman ding basurero <laughs> yung mga yan eh. Naku, pambihira. Private army yan, bawal yan. Ano ba to si Zaldy Co? Presidente ng Amerika? Palagay ko eh, <laughs> meron bang, sa mga taga-US dito, paki-ano naman, oh, paki-comment to. Dahil kayo ba dyan sa Amerika, sa tingin ninyo merong 90 na Marines na sundalong security si Trump? Kasi ito si Zaldy Co, isipin mo, congressman lang. Party list pa. <laughs> May 90 na security. Sundalo, pulis, pambihira. At tatlong beses, ilang beses sa isang linggo mag-deliver? Tatlo. Milyon-milyon. Habang nanlulunod kayo, si Crocky nag-aantay. Nag-aantay ng ano, mali-maletang milyon-milyon na bag. Pambihira, ano? Pagkaganyan kan talaga. Ako, this is my opinion. May pagkademo. Yung evil is too much. Yung budhi mo siguro, yung puso mo kulay itim na. Sobra na. Sobra kaganid mo. Kaya nga, tamang-tama yung tawag sa inyo, buhaya. Hindi na kayo makontento. Okay na yung mayaman ka. O kaya yung sobrang yaman ka. Pero itong yaman mo kakaiba. Buhayang buhaya. Eh, siguro kahit hanggang 10th generation buhay, eh, kung hindi mahahanap tong yaman na ito. Di ba? Ang bihira, oh.
Agosto nitong taon nang mag-resign daw siya bilang security consultant ng kongresista. Kaya hiling niya ang proteksyon ng gobyerno dahil sa pangamba sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Para sa Agenda,